So hi guys, ngayon guys, gagawa tayo ng creamy na ice candy. So tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng creamy na avocado na ice candy guys. So tatlong ingredients lang po. Makakagawa na kayo ng masarap na ice candy. So please watch this. So ito palang ginagamit ko na two in one creamy asada kasi mas ma-creamy siya at yung condense is D C. Bisa, bisang ano lang na condense guys at itong avocado. So may avocado kasi kami dito kaya gagawa ko ng ice candy. So i-chop muna natin ang avocado. Na natin ang avocado at saka nilagay ko na dito. So i-lata-lata na natin siya guys. I-smash lang natin siya kasi wala tayong pang ano. So gagamit lang tayo ng pichel at ilagay na natin yung Alaska at yung D C condense. So ganahan kay ko siya dani kay grabe siya ka sticky. Mix, mix lang natin siya into together. So ilagay lang natin yung avocado. So ilagay lang natin siya guys. So mix lang natin siya. Add lang ako ng water. So tinipan na natin siya ulit guys kasi parang so very good na kayo guys. So guys, ato na ni siyang i-repack. Nalikoy one and one half nga wrap kuan dari ice candy wrapper. So ato na ni siyang isulod kay para mahuman na ta. So magsugod na ta og repack. Ganyan na to siya hangin gamay.
So, nakagawa tayo ng thirty-three pesos na ice candy. So guys, tilawan na nato to tong gihimo nga ice candy. So, tanawa siya guys. Siya ka. Creamy kay tong ice candy. Lami kay siya, promise. <laughs>